Umandar ang fan motor. Umandar ang compressor. So, di kayo kakatang video ha. Antayin nyo mag-shutdown. Yun. So, ibig sabihin, namatay ang compressor. Pero tuloy-tuloy ang andar ng fan. Okay, so hihimayin natin yung problema nito para malaman natin lahat kung alin yung pinanggagalingan. So, mapapansin nyo, para mga ten to fifteen seconds lang siya umandar, then tumurbo or nag-high speed ang compressor, then shutdown. Ayan, okay. So, may ginagawa lang kaming DAIKIN dito. So, isi-share ko lang yung problema ng DAIKIN na ginagawa namin. So, ang issue niya, umaandar yung compressor mga ten seconds, fifteen seconds, then namamatay. Ayun. So, ipapakita ko sa inyo yung mga possible na pwedeng sira or pwede nyong i-check na problema. So, yung ginagawa namin is uh, ito, two point five H P na DAIKIN. Ayan, yung nasa likuran ko. So, sinet up na namin siya, nilagyan namin ng tubo para ma-observe namin. Ayun. So, tayo muna nag-technician dito. Uh, si Lakay ay umuwi pa ng probinsya. So, antay ko dumating mamaya. Ayan. So, nakakabit siya, nakatubo. Ito yung unit. And i-observe na lang natin. So, naka-on na siya. And tingnan natin kung ano yung mga problema na ilalabas nito. So, yung naririnig, so, yung naririnig nyo, yun yung E E B. So, ibig sabihin gumalaw. Ayan. So, umandar ang fan motor. Umandar ang compressor. Ayan. So, based yan doon sa gauge natin, umandar ang compressor niya. Ayan. So, tuloy-tuloy yung andar niya. So, yun yung time na tumurbo ang compressor or nag-high speed.
So hindi kayo kakatang video ha. Antayin nyo mag-shutdown. Yun. So ibig sabihin, namatay ang compressor. Pero tuloy-tuloy ang andar ng fan. Okay, so hihimayin natin yung problema nito para malaman natin lahat kung alin yung pinanggagalingan. So, mapapansin nyo, para mga ten to fifteen seconds lang siya umandar, then tumurbo or nag-high speed ang compressor, then shutdown. So, ito yung mga sakit ng DAIKIN na madalas itinatanong sa atin. So, titingnan natin kung re-resolve ba natin itong problema natin na ito, and ituturo ko isa-isa kung alin yung mga possible na pwedeng panggalingan. First step na gagawin natin, i-check nyo muna yung indoor. Okay ba yung sensor? And okay ba yung display board? So ganito yung display board niya. Yung sa harap. Tingnan nyo, meron niyang sensor katulad do sa mga inilabas na natin do sa vlog natin. Nandito sa display board niya yung pinaka-sensor. So may dalawang sensor siya. So pwede mo nang i-check kung good ba siya. Ayan. So ang sensor niya, usually kapag ka nalilito kayo, kung anong value ng outdoor sensor, usually ang ginagamit sa indoor, same value din. So uniform sila lagi pagdating kay DAIKIN. Tulad nito. Ayan. Pwede rin ito, yung pipe sensor, kung anong value ng pipe sensor, yun din yung value. Ang sensor nito, yung room temp sensor, yung maliit na parang resistor na nakakabit dito sa display board. So tingnan natin kung makikita ko ha. Bubuksan ko. Ayan. So ito yan oh. Yan yung maliit na nakalagay dyan. Yan yung room temp sensor natin or yung nagdi-detect ng ating lamig sa room. So usually may mga ginawa tayo dito is kinonvert natin dun sa wire type na sensor kung gusto pa natin i-repair. Pero usually naman ang advice is replacement na kaagad yung ganitong control board o yung display board. Ayan, so pwedeng panggalingan. Then kung okay naman yan, okay din yung ating mga fan motor dito. Siguro, yun yung time na proceed tayo doon sa pinaka outdoor unit natin.
And dito naman sa outdoor, ayan, katulad niya, nakabukas na siya. Pwede niyong bunutin na kaagad yung E E B. Kadalasan dito nang gagaling. So ganyan din ang sintomas niyan, namamatay. So pag bunot nyo ng E E B, tingnan nyo kung may kalawang. So tulad nito, actually ito, pag ganito na may kalawang na, ito ay hindi na namin talaga ito pinapalinis. Pinapapalitan na namin kasi once na nagkaganito na yan, may spot ng kalawang, isa yan sa magiging dahilan ng pagkasira ng board. So usually pinapapalitan na namin. Kaya sa preventive maintenance kapag nililinis to, kasama talaga ito sa preventive maintenance, binubunot, pinupunasan. Yan, so binabaklas lahat. Ayun. Okay, so pwede nyo naman siyang i-check sa resistance. So yan yung E E B na may kalawang sa loob. Kapag nakita namin na ganito na yung kalawang sa loob, kahit linisan namin, ito nire-request na namin for replacement talaga. Kasi ito yung isang dahilan kung bakit nasisira ang board. Pero ituturo ko lang kung paano natin i-check. Yun, okay. So dito sa paa, makikita nyo yan. So pwede kayo mag-start dun sa kulay red, blue, orange, yellow, white. So ang gawin yung common is yung kulay red. Ayan. Then, ang ating tester, set nyo sa resistance. Ayan. Tusok nyo isang test prod dito. Yun yung test point natin. Then, yung kulay blue. Ayan. So, nakita nyo is forty-six, forty-seven ohms. So, yung susunod, dapat balance. Ayan, forty-six point six. Yung susunod, forty-six point nine. Ito, forty-six point nine. So, ibig sabihin, maaaring balance pa siya. Kung dito ka naman nag-umpisa sa kabila, ninety-three, ninety-three, ninety-three. Okay. So, dito yan yung blue, orange, yellow, white. Pero kung dito ka kumuha ng pinaka-common mo yung red, yan yung forty-seven. Then yung susunod, forty-six point six, forty-six point nine. So malapit pa, parang pwede pa naman siyang gamitin. Pero usually kung sa amin, hindi na namin to in-advise. Yan, yung may kalawang na ganito. Kahit linisan nyo yan, yung kalawang niya nasa loob. So isa yan sa magiging rason o dahilan kung bakit masisira ang board. Or isang dahilan kung bakit yung compressor natin is on and off or hindi nagtutuloy.
Ayan, okay. So tapos na tayo sa E E B. And ang sunod natin is, meron siya is siyang isa na O L P dito. Ito. Ayan. So yung malapit sa compressor. Resistance lang din naman ito yung makukuha nyo. Ayan. Pwedeng analog, pwedeng digital, or pwedeng nakabuzzer lang. Ayan. So sinet ko lang siya. Ayan. So buzzer. Then, ganun din. Ito lang din, dalawang paa. Usually, resistance lang din naman to. Ito. Ayan. So, resistance lang kinukuha natin dito. Ayan. So, dapat may resistance siya. And kung nakabuzzer ka, ayan na. Okay. Then, yung isa is, proceed ka doon sa sensor. Ang sensor nito, pagka DAIKIN, uniform siya. Usually, kaparehas siya nung nasa indoor. Ayan. So, balanse din lang to. Magkakaparehas siya ng value. So, hindi katulad ng iba na may magkakaibang value. So, hindi ka malilito dito. Kaya lang, siyempre, may kanya-kanyang posisyon yung sensor. Iba yung nakakabit doon sa compressor, iba yung sa ambient, iba yung nakakabit doon sa pipe o doon sa condenser natin. So, ang value niya usually nasa naglalaro sa sixteen K. So, subukan lang natin. Ayan, oh. Then, ang value niya, ayun, sixteen K. Ito yan. So, ililipat ko doon sa kabila. Ayan. So, ito yung isa. Yung nasa gitna. So, pumalo siya ng seventeen point five K. So, dahil nagkaroon na ng paggalaw o nainitan yung ating compressor. So, nagkaroon na siya ng pagbabago. Pero, halos pinakamalapit pa rin sa sixteen. Ayan. So, ito naman yung kabila. Ito yung nasa pipe sensor natin. Ayan. So, ayan, makikita nyo, sixteen point nine K. So, magkakalapit lang siya. Ayan. Ngayon, masasabi natin good ang mga sensor natin. So, ang pinaka-worst lang dito, syempre, yung fan motor natin. Pero based naman doon sa observation natin kanina, yung ating fan motor umaandar. Umaandar din sa indoor. Lumalamig din naman yung mga tubo natin. So, doon sa paggalaw ng compressor or pag-andar ng compressor, masasabi naman natin is maaring normal yung andar. Okay din ang E E B natin. Okay yung pressure switch natin o yung O L P natin.
Okay siya. Then doon sa paggalaw naman doon sa gauge natin, pagbaba nung, nung ah, tawag dito, nung pinaka-pressure natin, paggalaw doon sa gauge, so bumababa siya. So masasabi natin, maaaring good ang compressor. Kaya lang, hindi natin one hundred percent masasabi okay ang compressor. Pero based naman dito sa pagkaka-observe natin, maaaring good. Okay? So ang sunod na pinaka-worst na o pinaka-mabigat-bigat na laban natin dito is kapag defective ang board. Ito. So ang board kasi, ang problema natin dito, kung medyo hindi tayo sanay pagdating sa electronics, ang options is actual or magre-replace. Ayan. So ito yung board natin. Okay, so itinuro na naman din natin kapag nagpalit tayo ng board, dapat itong board na ito is nakalapat ng maayos, nakadikit ng maayos sa heatsink, and nilalagyan natin ng pinaka-silicone kung tawagin namin. Yung next step na gagawin natin is, ayan, binuksan ko nga yung board and kailangan kong kalasin ang board. So sa voltage reference naman natin, ang pwede lang natin i-check is yung kung ano ba, ilang volts yung input. Kung pumapalo pa siya, hindi siya bumababa ng two hundred twenty. So sa ganito kasing board, kahit mag-under voltage ka or pumalo ka ng one hundred eighty, usually sa observation namin, umaandar siya ng normal pa rin, kahit one hundred eighty volts lang. Wag lang siya mag-over voltage, uh, mag-over voltage na papatak na ng two hundred sixty volts. Yan yung talagang titirik ang board. So ang gagawin ko, kakalasin ko na lang muna itong board na ito. And yan yung possible na pwedeng panggalingan. So dahil wala tayong pang-actual na ganitong board para malaman natin kagad kung defective, so ang gagawin natin is mano-mano natin i-check muna yung board. So sa voltage kasi niyan, medyo mahirap malaman or medyo delikadong gawin. Pero kung kaya nyo, sukatan nyo itong volts sa capacitor dito sa section na yan. So nakaset kayo sa, kasi papalo yan ng three hundred plus volts. three hundred fifty volts halos yan papatak. Then yung mga voltage reference natin, parehas din naman yan. fifteen volts, five volts, twelve volts sa mga ginagawa natin. Pero medyo mahirap kasi hindi nyo pa basta-basta makikita yung test point. So best option din talaga is actual or masasabi natin nasa board ang problema dahil dun based doon sa pagkaka-check natin doon sa fan and observation natin, sa sensor, sa E E B, isang last na pwedeng panggalingan is yung board.
Ayan. So dahil may knowledge tayo sa pagre-repair ng board, kaya ang gagawin natin is proceed tayo sa repair or check ng board natin. Ayan. So ito na yung board. Sa office ko na lang ito i-check. Ito. So ang focus natin dito, yung pinaka-regulator. So ang regulator natin, ito yan. Yung five terminal. Pero actually, ang laman sa loob niyan, MOSFET. Ayan. Doon sa power supply natin, and doon dito sa ating I P M, usually hindi pa natin siya masasabing damage kasi umaandar, pumupunta sa minor and pumupunta sa high speed yung andar ng compressor. So maring good. So para hindi na din natin masabi one hundred percent good ang I P M. Pero dito, based sa pagkakasilip ko, meron na siyang isang parts na nakatanggal o napansin ko na ayan o, tumanggal na siya. So kapag tumanggal yan or nasunog, usually defective itong pinaka I G B T natin. Ito. Usually pag nagpalit ka ng isa, sabay din siyang papalitan. Kung kaya nyong palitan. Pero ito talaga, usually is depende na sa inyo kung gusto nyong repair or ang proceed is talaga naman hindi siya advisable for repair. Pero dahil sa hirap ng buhay, so napupunta tayo talaga sa pagre-repair muna. Ayan. Pero usually, yung mga ginawa naman namin na ganito is uh, tumagal naman. Ayan. So ito yan, yung dalawa, pwede nyo i-check sa tester yan. And kahit analog tester ang gamitin nyo. Ito, so ilipat ko itong analog tester dito. Ayan. Punta kayo sa resistance, X one. Then, ito, diode to eh. Tignan nyo kung good yung diode. Ayan, then pag reverse, ayan, so maaaring good pa ito. Then, itong terminal ng I G B T and MOSFET. So, para makita nyo, kunin nyo yung data. Mayroon naman sa Google to. Itatype nyo lang yung number, tapos yung data sheet niya, meron naman siya. Then, itong kabila, usually ito yung labanan eh. Yung dalawang terminal na to. Pag reverse natin, ito wala. Ayan. So, maaaring open na siya. Ito. So, defective. So, ang gagawin natin dito, uh, tingnan ko lang kung may available kaming stock nito. So, papalitan ko to, dalawa, and yung tumanggal na diode dito. Then, pwede nyo isa-isahin yung parts dito. Pero syempre kailangan nyo may reference unit din kayo na pwedeng paggayahan para makuha nyo yung exact value. Kasi kahit kami hindi namin kabisado ang eksaktong value nito, pero tingnan na lang natin kung good ah, yung resistor. So yung nakuha natin is, ayan, so nag-a-adjust, hindi siya mag-fix kasi nakakabit. Yung kabila, seven M O ang nakalagay sa kanya eh. Ayan, so resistance lang siya. Pag pumunta tayo sa buzzer, ayun, okay. So para siyang jumper lang talaga siya. O coil ang laman sa loob. Ito, yung resistance. Ito na yung board. Uh, idinaan na muna namin sa repair kasi medyo mahal yung board. Ayan, so pinalitan na namin yung diode na yan and yung regulator. So dumating na rin sila kay kaya siya na yung pinagkabit ko nitong parts. Then dito, meron pa isang nagkakaroon ng problema yan. Ito yung pinaka driver I C. Ayan. So pinalitan din to. Kasama yan sa pinapalitan. Then itong dalawang regulator na to. So sabay talaga siyang pinapalitan kahit isa lang yung sira. So dalawa siya. Ayan. So ite-testing na lang natin. Ayan. So ito yung diode. So ito diode tester lang naman ang gagamitin nyo dyan. Ayan. So magkaparehas lang yan dito sa kabila. Ayan. So wala na shorted. Then yung paa, ito lang pwede nyo na i-check to kung wala kayong makuhang shorted dito. Ito. Dito sa kabila, ganun din. So parang diode tester din lang siya. Reverse nyo. Ayan. Saka lang siya magkakaroon ng resistance. Yung kabila, ganun din. Ayan. Usually, yan talaga yung tinatamaan yung dalawang paa na yan. Kaya dito lang makikita nyo na kung defective yan. Kapag ka hindi pumalo or walang resistance, tulad, uh, yun, meaning is defective. Then, kung may shorted siya, kapag ni-reverse nyo is nagkaroon ng resistance, so ibig sabihin, shorted. So, ayan. Itatry na lang natin. And, sinabay ko na pala yung bagong E E B. Ito. So, nagpa-deliver na ako ng bagong E E B. Ito siya. Ayan. So, ito, makikita niyo naman kasi sa bago. Wala yung kalawang. Compare doon sa luma. Ito yung luma.
Eh, sabi ko, uh, kung gagawin namin yung board or kung hindi man talaga umubra yung board at kailangan natin i-replace, obligado din talaga tayong palitan na itong E E B. Kasi once na pinasok talaga yan, yung, yung iba nagsasuggest sa atin, linisan ng contact cleaner or W D forty. Pero sa experience namin kasi once na nagkaroon ng ganyan, so sa una okay, then nagkakaroon siya ng leak, lalo na doon sa ground. So may nilabas na rin akong video niyan dito, yung pinaka metal na to, nagkakaroon yan ng ground doon sa pinaka body. So yun yung isang dahilan minsan hindi nyo mapatino-tino ang aircon, yung unit na ginagawa nyo, or minsan naman naninira ng board. So madalas pala naninira ng board kapag ka ganyan yung E E B, yung nangyayari sa E E B. Kaya ang request namin dito sa ganito, pinapalitan talaga namin ng bago. Ayan. So ikakabit na lang natin ito. So ikakabit na natin dito yan. So ito yung importante, sabi ko sa inyo, lilinisin nyo yung heatsink na yan. Then lalagyan nyo ng uh, silicone. Ayan. So nililinis ng mabuti. Ayan. So umandar na. I-observe na lang natin. Subukan kong kabitan ng clamp ammeter.
Point nine?
Nakabit na yan.
Parang after lang na ano yun ah.
Ayan. three point nine. Ayan.
Ayun, bumibirit na.
So nagbirit na siya. Nagturbo na.
Ilan ang karga sa'yo?
Tingnan natin kung hindi magloloko.
one hundred.
Ayan. Tingnan ko kung bababa. five point nine.
Ang maximum
Yun. Okay. Yan. So seven point seven ampere. Ang maximum niya ten point five. So seven point seven.
Malayo. May pressure pa siya.
Kabirit yung compressor natin. Ayan. So tuloy-tuloy, hindi na na siya namatay. Okay na siya. Ayan. So okay na itong unit. Ayan ah. Pumalo ng six point six yung ating ampere. Yung karga ng refrigerant, uh, one hundred fifty P S I. And hindi na rin siya namatay. Okay na siya. Tuloy-tuloy na yung andar niya. So, ang naging problem natin is yung regulator nga niya na ikinabit nila kay. Then, yung E E B, inorderan na rin namin ng bago kasi may kalawang na yung loob, and pag ginamit kasi namin yon, uh, alam namin na May posibilidad na bumigay na rin or makasira ng board dahil may kalawang yung E E B. So ayan. So okay na tayo dito and okay na naman yung ampere. Nag-run na rin ng maayos. And yung tubig, ayan ah. So tuloy-tuloy na yung tulo. Okay. Then yung lamig, okay na din. Ayan. So yun yung mga possible na problema doon sa unit kapag ka maandar ng ito. Actually, ang andar niya is uh, nasa uh, parang fifteen seconds, then namamatay, bumabalik, pabalik-balik. So ang naging problem nga natin is yung board and yung E E B, pinalitan na lang din natin. So yung mga pinakita namin, yun yung mga possible defect na pwedeng maging problema. So okay na tayo. Ayos.